Magandang araw po ulit mga kaparmer at welcome back po sa ating channel. Tayo po ay muling nagbabalik para sagutin ang ilang mga katanungan ng ating pong mga subscriber. Madalas ding tinatanong ng iba ay kung nakakasama kaya ang pagtuturok, lalo na kung maulan ng panahon. Ayan, ito pong bakang ito kaparmer ay tinurukan ko po nung Sabado or nung linggo, ano, nung isang linggo bago bumagyo. Tinurukan ko po yan. Tinurok ko dyan, ang itinurok ko dyan ay pamurga, ivermectin, at saka po pinartneran ko ng vitamins. Ano, at base naman sa kanyang itsura ay okay naman, wala naman siyang sintomas na nakasama sa kanya yung ating binigay na pamurga. So huwag ko kayong matatakot na magbigay ng gamot sa baka, lalo na kung maulan. Yun nga ay malaking tulong pa sa kanila. Hindi ko po alam kung sino ang nagpakalat ng ganong mga uh, chismis. Hindi po yun totoo ka-farmer. Kita naman natin sa baka ano, kung masama o hindi. Yan ang patunay. Yung mamaya yung baka daw kay Kuya Arnel, tingnan din natin kung kamusta. Kung nagtae, kung tinrangkaso dahil doon sa ating binigay na gamot. Ano, at base nga po, ang sagot po natin base po sa itsura ng ating alaga, masigla po, wala akong naging epekto na masama. At isa pa ay ano daw ang aking gamot na ginagamit. So yung pangalawang tanong, ano ang, ga- ang gamot na aking gamit? Vitamins at saka pamurga. So ipakikita ko po sa inyo ngayon. Ito, dala ko dito. Yan, ito po kaparmer, ano, ito lang naman ang aking gamit na pamurga. Ivermectin po ito, medyo matagal-tagal na. Ayan, hanggang ngayon ay halos kalahati pa yung kanyang laman. Ayan, no. Pero ito po hindi expired, ano. Ayan, ang halaga niya noon three ninety. Maaari ngayon ito ay naging ano na, four hundred na. Expiration niya twenty twenty-five pa. So meron pa tayong isang taon, October twenty twenty-five. At ang ating vitamins po, para sa mga nagtatanong, ay walang iba kundi Biton. Ito pong Biton ay vitamin A D E. Pero wala siya nakasulat na vitamin A D E. Biton five hundred. Yan. Ang presyo niya seven hundred. Mas maganda kung bibili kayo ng ganito sa mga ano, yung poultry supply or agrivet supply. Mas mura doon. Huwag kayong bibili sa online dahil minsan ay peke ang gamot na mabibili nyo. Ito ang gamit kong gamot dahil ah, mas mura ito.
Tsaka ito, vitamin A D E, pambaka talaga to, kambing, kalabaw. Pagka baboy, Belamyl ang maganda, kaparmer. Pero pwede rin ang Belamyl sa baka. Ito pwede rin sa baboy, no, kahit pagbaliktarin nyo. Pero pagka baka, mas maganda ang vitamin A D E. Kung wala kayong mahanap na ganito sa mga kung wala kayong mahanap na ganito sa mga tindahan dyan sa inyo, bumili kayo ng vitamin A D E. Yung nakasulat talaga, literal na may nakasulat na vitamin A D E. Yun po ay mas mura kumpara dito. Ang presyo ng mga ganun ay nasa five hundred. Parehas lang silang one hundred milliliters. Yan, ito po ay one hundred milliliters, kaparmer. Yan, one hundred milliliters. Parehas lang po yan. Pero ito, kung inyong kukomputin, ito kasi kaya na nito magturok ng mga twenty heads na baka hanggang twenty-five heads na baka. Samantalang yung tagpa five hundred na vitamin A D E, ang kailangan nyong iturok doon kada baka ay ten milliliters. Sa madaling salita, sampung baka lang yung inyong matuturukan. Mas mahal ito, pero pag inyong kinumpute, mas naka-less kayo dito. Kasi ang kailangan nyo lamang dito sa per head, ayan, ay two milliliters hanggang four milliliters lang. Napakatipid. Ganun din sa mga breeding, pambreed na baka. Yan o. two milliliters to four milliliters. Kaya pag nagtuturok ako, napakaunti lang po. Yan. Hanggang dito lang, kaparmer. Yan. Medyo maganit hilahin to nga yung panturok. Yan. Yan, ganyan lang. Magpapasobra lang ako ng mga one milliliter dahil minsan bumabalik yung gamot. Sa laki ga naman ng karayom na ito. Ivermectin naman, pamurga natin. Yan. Hindi po ako nabili ng ano, ng mga balbasin dahil ganun din, napakamahal din ka parmer, tapos maaksay ang gamitin. three ninety lang ito, samantalang yung balbasin ang ten milliliters noon. Yung ten milliliters ng balbasin parang naglalaro na yun sa two hundred plus hanggang three hundred. Samantalang ito three ninety, one hundred milliliters na ang laman. Kaya na rin ito magturok ng twenty hanggang twenty-five heads na baka. Dahil ang per, M, per one milliliter nito ay fifty kilos na timbang ng baka ang katumbas. Yan, nakalagay naman. Pasensya na kung medyo luma na yung label dahil ito yung nababasa sa, doon sa rep. Nagtutubig. Lagi ito nasa rep eh, para hindi masira. Yan, nakalagay naman cattle one milliliter.
Yan, oh. Cattle one milliliter. Yan. For every fifty kilos. Ibig sabihin, kung two hundred kilos yung inyong baka, turukan nyo lamang ng four milliliters. Ayan. Times nyo lamang ka-farmer. four times fifty is two hundred kilos. Ibig sabihin, napakalaking tipid dito. Kumpara sa Valbazen or sa ibang albendazole, napakamahal. Kagaya na sinabi ko kanina, yung one hundred milliliters na Valbazen, apat lang ang inyong mapupurga. Dahil ang talab ng Valbazen ay one milliliter is equal to ten kilos lang. Sa madaling salita, kung one hundred kilos yung inyong baka, ten milliliters lang inyong gagamitin. Kung two hundred kilos ang baka nyo, kailangan nyo gumamit ng twenty milliliters. So napaka-konsumo. At ma talaga makonsumo siya dahil yung, yung gamot na yon minsan natatapon, iniluluwa pa ng baka or ng kalabaw. Minsan naman maraming natitira doon sa panturok, doon sa drenching syringe. Kung kayo ay familiar doon. So maksaya talaga. Pero mabisa yon ka-farmer, hindi ko sinasabing hindi mabisa. Sa akin lang sobrang mahal, sobrang makonsumo. Ang advantage nga lang na madali siyang gamitin dahil yun ay sinusupak lang. Oral lang yun. Sa bibig padadaanin. Samantalang ito, kailangan nyo matuto mag-estimate ng timbang. Kailangan kaya nyong tumantya. Dahil itong ivermectin, ang hindi maganda dito, marami itong ano, side effect. Pagka sumobra or mali yung inyong paggamit. At isa nga sa side effect nito, ka-farmer, minsan nagtatay yung baka. Ano, minsan may tatanong sa akin, nagtatay pa rin daw kahit napurga na. So yun po ay nagiging side effect ng ivermectin kung mali yung inyong paggamit. For example, ay tinurukan nyo nga ng ten milliliters kasi sanay kayo sa ibang pamurga, ten milliliters ang ginagamit. Ito, four milliliters lang ka-farmer kapag two hundred kilos ang baka. Pag two hundred kilos ang kal-, ang kalabaw. Ito ay nasubukan ko na sa pusa, nasubukan ko sa kambing, nasubukan ko sa baka. Ah, isa yun sa na-experience ko sa kambing, nagta-, nagtae. Pero yun, two to three days lang naman, gumaling din. At isang side effect pa nitong ivermectin, ah, ito ay pwedeng mawala ng gana yung inyong alaga. Yun naman ay kung mag-overdose lang ka-farmer, kung hindi nyo nga kayang mag-estimate, sumobra yung inyong naibigay na gamot. Minsan nawawala ng gana kumain, minsan ayaw lumakad.
Uh, nakaupo lang. Pero yun ay mga isang araw lang na ganun, na matamlay. Isa pang side effect, yung pangatlo, uh, naglalaway ang baka. Kaya minsan ay yung parang bumubula yung gilid ng kanyang bibig, alam mo inalason. Yun, so isang side effect yun ng ganito, ivermectin. At ang pinakamatinding side effect nito, kaparmer, pwede po ito makamatay pag madalas yung inyong paggamit. Kaya ang ganitong gamot, kung gumamit ako nito every six months. Dati ginagawa kong every three months, depende sa katawan. Pero ang ideal nito every six months. Dahil ang titirahin nito ay atay. Yan, delikado po ito. Kaya bago kayo gumamit ng ganitong gamot, kailangan nyo munang matutunang umestimate ng timbang ng hayop. Paturo kayo sa inyong kakilala. Kung hindi nyo talaga kaya mag-estimate, uh, magpa- magtawag kayo ng marunong bumase ng timbang. Or kung di, kung di pa rin kaparmer, magtawag kayo ng veterinaryo. Yan. Para, para sure ball. Ano, huwag kayong manghuhula ng iba't ibang gamot. Huwag kayong mag-eksperimento ng gamot sa inyong alaga. Dahil livestock, buhay. Pagka sumala, uh, pwede kayong mamatay ng alaga. So ang, ang pinakamalala talaga kaparmer, pagka nagkatama yung atay, syempre mamamayat. Yung sustansya ng kinakain ng baka natin, yung ating mga alaga, nanggagaling sa damo, dadaan niya sa tiyan, dadaan sa atay. Yung sustansya nun, hindi na makukuha ng baka dahil yung atay ang nag-ano doon, uh, nagpoproseso ng lahat ng kinakain na sustansya ng ating mga alaga, mga baka natin. Kahit sa ating mga tao, ano, pagka nagkatama sa atay, naninilaw, uh, dumi ng dumi. Yung dumi hindi makontrol, sumisirit. Tawag doon, nalimutan, liver cirrhosis ata ang tawag doon, kaparmer. Pagka nagkatama sa atay. So namamatay ang isang tao. Ganun din ang baka, kaya ingatan nyo. Ano, ang balbasin magaling, magaling siya. Yun nga lang yung presyo, matindi rin. Medyo maanghang ang presyo. So yan ang pinakita ko sa inyong gamot. Sunod natin kaparmer ay karayom. Yan, ang karayom na gamit ko ay magkaiba ng haba. Pero pareho lang ng taba. Ang haba nitong pamurga, one half. One half inch. Yan. One half inch po yan. Ang taba, sixteen grains. Yan, may nakalagay yan, sixteen grains. Hindi lang masyadong maninag sa camera. sixteen grains, yan. One half ang haba, sixteen grains ang taba. Sa vitamins, three fourth ang haba, three fourth inch po yun ha, farmer. sixteen grains din ang taba.
Ayan. So magkaiba sila ng ano, ng haba dahil magkaiba nga tayo ng gamot na gamit. Magkaiba yung pamurga, magkaiba yung vitamins. Pagka ivermectin, ito ay sa balat lang pinapatama. Nakalagay S C. Subcutaneous sa balat. Yan. In the neck or under loose skin. Ibig sabihin, for example, yan, lumapit yung pusa. Ito yung baka natin, ano, iangat nyo lang yung balat. Hilahin nyo, tuturukan nyo dito. Yan. Turukan nyo lang dyan, ka-farmer. Iangat nyo yung balat, tuturukan nyo dito sa side na to. Hanggang pumasok yung gamot, ano, dito sa ano yan, ivermectin. Pero sa Biton, ang alam ko pwede rin yun, yung kahit sa balat lang. Ah, I M lang pala to. Oh. Yan, oh. Ibig sabihin muscle or sa laman. Ah, pwede rin pala ka-farmer, oh. Yan, nakasulat din. S C. I M or S C. Ibig sabihin, pwede siya sa laman, pwede rin sa balat. Pero mga vitamins, lalo na yung mga B-complex, madalas iyan ay ah, malalim dapat yung tama. Or sa laman, pag vitamins. Ito, hindi dito pwedeng umabot sa laman, balat lang. Kaya yung ating karayom, pagpamurga, maiksi lang. Ayan, sa kapal ng balat ng baka ka-farmer, kung kayo kumakain ng kulawo, kumakain kayo ng goto, makikita nyo kung gaano kakapal ang balat ng baka. Kaya ganyan siya kataba. Ang purpose ng ganyang katabang karayom para matibay syempre at mabilis mai-release ang gamot. Hindi pwedeng matagal ang pagtuturok ng baka dahil madadala ang baka. Ayan. Ganun rin sa ano, mataba rin, lalo na ito. Napakalapot po ng mga vitamin A, D, E. Para yung mantika ka-farmer. Ayan. Kaya ganyan kataba ang karayom natin. Capacity nito twenty milliliters. Pero madalas natin gamit five to six milliliters lang. Depende po sa laki ng baka. Ayan. Ganun din, twenty milliliters din sa pamurga. Meron kasi mga gamot ka-farmer kagaya ng D C M. Ang D C M ay ginagamit na pampagatas o kaya pampa calcium kasi yun eh. Calcium yun, ang D C M calcium. Isang klase ng calcium. Ah, ginagamit yan sa mga nanghihina din, parang vitamins din, parang B-complex. Pero madalas yung ginagamit sa mga mahihinang gatas ng inahin, mga kambing, baboy, pwede yun. Sa baka. Ang D C M kailangan nyo ng maraming volume. Yung isang kambing lang ka-farmer na twenty kilos or twenty-five, kailangan nyo turukan nyo ng twenty milliliters. Ibig sabihin, isasagad nyo dito. Yan o. Isasagad nyo dyan. Pupunuin nyo to. Kaya iba't iba rin ang capacity ng panturok. Depende sa gamot na inyong gagamitin. Kaya naman ito ang aking ginamit. Meron kasing ten milliliters nito na ganito rin ang forma. Ah, syempre, hindi natin masasabi kung Ano pa yung pwede natin gamit, yung gamitin na gamot sa ating mga alaga. Darating ang panahon na magkakaroon din ng iba pang sakit ng ating mga alaga. Pwedeng magturok tayo ng D C M sa baka. So ang technique na lang doon, para, para na lang doon, para maturukan nyo ng maigi. O halimbawa gagamit kayo ng D C M na gamot, uh, ilang beses kayo magtuturok. Depende sa pangangailangan ng hayop. Pag kambing, twenty milliliters D C M. So hindi mahal ang D C M, yun nga lang marami yung volume na kailangan. Yan. So yun lang yung mga ilan sa tanong ng ating mga viewers, subscriber, at kahit sa mga group. Yan. So in case naman ka-farmer na na-overdose yung inyong baka at nagtatae, ah, may mga gamot din naman sa pagtatae ng baka or kahit ng kambing. Ang ginagamit ko dati ay Scourex tablet. Mura lang yun, twenty-five pesos lang ang per tablet. Oral po yun, dudurugin at ilalag-, ilalagay po sa kaunting tubig, parang Vetracin din ang paggamit. Tapos isusupak nyo sa inyong alaga. Isang tablet lang. Kung halimbawa ay ah, maliit pa yung baka, kung malaki gawin yung dalawa. Ayan. twenty-five pesos lang po ang isa nun, halos kapresyo lamang ng Vetracin Gold. Kung kayo naman ay may budget, hindi ko nadala yung isa kong gamot, ah, pwede po kayong gumamit ng Bacterid. Ayan. Ang Bacterid po ay pwede sa baboy, pwede sa baka, pwede sa kambing. Ang Bacterid nga lang po, talagang kapresyo siya ng Belamyl. May talagang ano, madiin po ang presyo. Nasa one five po ang one hundred milliliters nun. Kung hindi ako nagkakamali, baka tumaas na. Ano, dahil lahat naman po ng bili na tumaas na ngayon. Yung maliit, two hundred twenty po ang bili ko. Yung maliit na bote na ten milliliters, ganito lang kalaki. So yun po yung gamot, napakabisa po noon ka-farmer. Subok na subok na yun sa mga biik. Ay, mga hindi pa walay na biik, mabilis sumabot ang dumi. Yun po yung pwede nyo pangontra kung sakali mang magtae ngayon yung inyong alaga. Pero pinakamabisa, magpurga kayo. Kung hindi nyo kaya magturok, Valbazen, albendazole, parehas lang po yun. Kung kaya nyo magturok, ivermectin. Pero huwag nyo gagawing monthly. Every six months na lang. Or every three months. Para sure na hindi magkakaroon ng problema ang inyong alaga. Ating tinurukan ng nakaraan yung mga baka. Okay naman sila. Yung pagkakaulan na yun, isang linggo yun. Simula nung ano pa, nung linggo pa. Yan, ito yung mailap. Ito yung maamo.
Ayan. Pero mas bata ito. Ayan, itong mailap na to. Tingnan natin. Hindi na papasok, may bakod. Ayan, mas bata yan. Oh. Mas malaki pang ilalaki. Ito, medyo magulang-gulang na to. Baka ito ay walang isang taon na aalagaan. Itong isang to. Ito, kaya nito kahit mga isang taon at kalahati. Ayan. So, hindi naman nakakaapekto yung ano, yung maulan tapos magtuturok ng pamurga sa baka. Hindi po yun totoo. Maganda naman ang kanilang kondisyon. Hindi man lang nagtae, hindi man lang sinipon. Ivermectin ang ating ginagamit na panturok. Yung isang malaki-laki, hindi ko alam kung nasan banda. Pero nandun daw sa banda ron. Sa may daan doon. Tingnan natin maya maya. Ito, bilog na to. Pero lalaki pa ka-farmer. Laki pa ng ilalaki niya. Ano pa yung balat? Luwag na luwag pa. Hindi na ako pumasok gawa ng bakod oh. Buti di nasisira yung mga saging dito. Turdan pa naman. Ayan, so ayan, pinuntahan lang natin. Itong bakang to, mga isang buwan na amo na to. O mga ilang linggo. Tatakaw na rin yan. Ito yung fifty-two. Ah, nagbaliktad yung sabi ng aking tatay. Sabi niya ito daw yung fifty-two. Ito yung fifty-six. Yan, pero sa totoo ito yung fifty-two. Ito naman yung fifty-six. Yan, yung bakang yan. Kamukha yan nung nasa amin ka-farmer.